Araw-araw sipag lang, sipag lang.
So yung mga kakalye, good morning sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa GBR. Meron tayong sinervisa na ano, na NMAX. Nandun tayo sa kabila. Tinawag tayo. Dito ako ngayon. Yan, GBR Motor Shop. So, pakita ko sa inyo, troubleshoot tayo ng NMAX version 1. Ayaw umandar. May problema yung wiring niya. Yan guys, may panibago na naman tayong wiring. Troubleshoot tayo, ayaw umandar. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano naging problema. May panel siya pero kompleto lahat ng ano niya pero ayaw magandar. Tapos namamatay siya pag niliko. So yun guys, update ko kayo. Bye bye.
Araw-araw kailangan na kumayod, magsipag para tumaas ang sahod. Namulat ang mata sa realidad, kaya sa katamaran di ako nagpapasakop.
Hindi na natin natanong si Bossing kung taga saan siya.
Di na rin sa'kin sumasagi ang pagod, kasi milyon na rin ang aking hinahakot.
Sa papunta tayo sa GBR.
Umunlad man ang buhay ko, pero di malilimutan na sa Diyos ang takot. Sumasagad ako kahit ngayon'y walang wala. Pagod puyat sa buhay, di ko yan iniinda. Mga hadlang sa buhay ngayon ay wawalis.
So yun guys, yan na, tapos na. Nagpalit tayo ng socket, pinalitan natin. Kasi nag-corrosion, na-trace natin na walang contact dun sa push start. Yan na. Magbabalik na lang tayo. Saka ayusin na rin natin yung kanyang mga wiring. Dadalhin na natin dun sa yung ground. Yung mini driving sa kabusina. Doon na sa battery. Hindi na natin ibabody ground. Kasi minsan, nagkakaroon ng kung ano, lost contact, nagiging ngungo.
Isusulat ang pangarap sa kwaderno na itim. Sumasagad ako kahit ngayon'y walang wala. Pagod puyat sa buhay, di ko yan iniinda. Mga hadlang sa buhay ngayon ay wawalisin. Isusulat ang pangarap sa kwaderno na itim.
So yun guys, natapos na natin sa wakas. Anong oras na? <laughs> Kakain na tayo. <laughs> Ayan. Okay na si Bossing. All goods na. Okay na. Saka shoutout pala ron sa ano, sa bossing ko. Laging nagpapa-shoutout yan eh.
Hindi nakisama yung ating
Ano sana ipapaano mo kay ano?
ali.
Kay Kuya Ale?
Ito, oh.
Ah, paparetouch ka sa
Kasi natanggal to. Hindi ko napansin. Pumalo dito. Ayan, oh.
Magpaparetouch.
Paikot yan.
Magpaparetouch ka sana.
Oo, oh, paikot yan.
Bubuuhin na yan.
Oo.
Bubuuhin na yan. Tanggal na naman yan.
Okay lang, at least. Okay na uli.
Oo.
Pang matagalan na yan. Yun naman ang pag-iipunan mo ngayon. Thank you, bossing, ah.
Thank you.
Yung mga kakalye, okay na, tapos na. Uuwi muna tayo, kakain. <laughs> Dapat tayo hapon. Headlight. High and low. Yung high, oh, high and low. So yun guys, okay na, makakauwi na si Bossing. Umandar na yung Nmax V1 niya, naka-carbon. Shoutout nga pala kay Boss Errol. Boss Errol, shoutout sa'yo. Lagi nagpapa-shoutout yan, no? Tingnan mo, ano ba yan? Oo, tayo na.
Natin, baka may
<laughs>